Maraming kwento at alamat ang bumabalot sa Lakewood, Zamboanga del Sur. Isang napakagandang lugar, tila may tinatagong lihim. Isang lawa na parang may sariling alaala. Noong unang panahon, ang lugar na ito ay hindi lawa, kundi isang masaganang baryo. Ang hangin ay puno ng halakhak. Ang lupa'y sagana sa ani. Ang mga isda sa ilog ay kusa pang lumalapit sa lambat. Isang araw, dumating ang isang matandang babae. Mukha siyang pagod, marumi ang kasuotan. Tila nagmula pa sa malayong bundok. Isa lang ang hiling niya, kaunting pagkain at silong. Ngunit sa halip na tulungan siya, tinanggihan siya ng mga taga-baryo. Pinagtawanan siya ng ilan at tinawag pang malas. Isang matandang mag-asawa lamang ang tumanggap sa kanya. Pinakain nila siya ng nilutong mais at isda at pinatuloy sa kanilang simpleng kubo. Sa kalagitnaan ng gabi, biglang lumiwanag ang paligid. Tumindig ang matanda at nagbagong anyo. Siya pala ay isang diwata, tagabantay ng kalikasan. Sa galit ng diwata, nagbuhos siya ng ulan na hindi tumigil buong magdamag. Hanggang sa ang buong baryo ay nilamon ng tubig.
Pagdating ng umaga, wala na ang baryo. Isang napakalaking lawa ang pumalit, tahimik, malamig. Parang walang nangyari, maliban sa isang kubo sa ituktok ng burol. Ayon sa mga matatanda, kung titingnan mong mabuti ang tubig ng Lakewood sa araw na tahimik at maliwanag, makikita mo ang anino ng dating baryo, bahay, puno, at mga nilalang na tila hindi pa rin nakakaalis. Kapag sobrang tahimik ng gabi, maririnig mo raw ang mga bulong at dasal, mga tinig ng nakaraan na hanggang ngayon ay hindi matahimik. Sinasabing may bahagi ng Lakewood na hindi dapat sisirin, mga lugar na binabantayan ng nilalang na hindi mo makikita pero mararamdaman. Ang Lakewood ay hindi lang basta lawa, ito ay buhay na paalala na ang kabutihan ay laging may gantimpala at ang kasakiman ay may kapalit.